Guys, good morning! Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So hindi tayo magmomoto vlog ngayon guys kasi andito tayo ngayon sa tabing baybayin ng San Fernando Masbate! <laughs> At siyempre nakarating tayo dito dahil kay Idol Miguel Grotas. Ayan.
Hello.
Kita mo? <coughs> Natikgan ako sa pusit.
Shout out.
<coughs>
Shout out dyan sa mga followers ko, mga idol.
Yan. Yan.
Kung nasa
Shoutout nga pala daw sa mga followers ni Miguel Grotas. Ayan, paki support naman guys sa kanyang page, sa kanyang Facebook pala, Facebook niya kasi wala pa siyang page.
mga
Ayan, at syempre sa YouTube channel niya. Suportahan natin ito si Miguel Grotas, isang mandaragat, mandirigma dito sa bayan ng Ticao, Ticao Island. Ayan. So, kita nyo guys, oh. Bali, kailan mo lang ito nahuli? Ang pusit.
kahapon yan.
Ayan, kahapon. Ang laki ng pusit dito guys. Bali, ang lalaki ng pusit at ng isda na nahuhuli niya dito sa Ticao. Kaya kung gusto nyo ng mga content na ganyan, ito yung ano ko, ina-recommend ko yung yung channel ni Idol Miguel Grotas. So, suportahan nyo guys. Andyan sa screen.
Oh, yeah. Oh.
Tingnan nyo. Ha?
Miss.
Ah, kala ko nakahuli na. Yan. At syempre, may kasama kasi kami guys. Isang hilaw na tao. <laughs> Bahala lang siya doon.
Hello pati.
Ayan, dito muna kami kasi mahina tayo doon sa ano eh. Mahina tayo mag-English. Dito lang kami ni Idol Grotas. So nga lang guys, kasi nag-aayos pa naman si Idol. Ipapasyal ko muna kayo dito sa tabing baybayin ng ano nga to?
Ikot-ikot muna kayo, Lod. Barangay Canelas.
Yan, ipasyal ko muna kayo dito sa
City bye bye sa natatagong beach.
tabing baybayin ng Barangay Canelas.
Natatagong beach ito.
Yan, ang ganda dito guys.
Puro pantaw.
Ayan. So ito, wag na natin patagalin.
Ikot-ikot muna kayo. Habang
Ipapasyal ko na kayo. So ayan guys, bali ito daw, dating kuweba ito, ngayon sarado na. Ayan. Pinasaratan ni Idol Miguel Grotas kasi marami raw nabubuo dyan na <laughs> hindi maganda. <laughs> Ayan. So ito, kita nyo, lalaki ng mga bato dito guys. Kita nyo? Ayan. Dito muna tayo sa kabatuhan para makita nyo kung gaano kalalaki ang mga bato dito sa tabing baybayin ng Canelas, San Fernando. Yan. Ganda dito guys. Oh, lalaki niyan.
Wow. Pero ang ganda dito guys. Ang ganda dito. Oh, maganda yan. Pwede kayo mag-adventure dito. Oh. Puro kabatuhan yan guys. Ang lalaki ng bato dito. At syempre, gusto nyo makita kung gaano kaganda at kalinaw ang dagat dito guys. Ito, wow, tingnan nyo naman. Napakalinaw niyan. Oh, sarap maligo. Wow. Tingnan nyo naman. Oh. Dito tayo. Para makita nyo talaga. Iikot ko kayo dito, ipasyal ko kayo. At syempre, so ayan guys, kita nyo naman, yan yung service namin. Ayan o, Canelas, San Fernando, Masbate City. Ayan, pag nakita nyo yung sasakyan na MIGS ang tatak, yan na si Idol, Idol Grotas na yan. At nga pala, kung gusto nyo pala mag-rent ng sasakyan at mag-tour dito, kung pwede nyo kontakin to si Idol Grotas, siya yung magto-tour guide sa inyo dito. Yan, katulad sa amin, siya yung kasama namin dito. Oo. Kaya pwede nyo kontakin siya guys. Pwede kayo iikot niya dito sa mga tabing baybayin ng island. At saang sulok man dito guys. Pwede siya. At tingnan nyo naman dito guys oh. Napakalinaw, napakaganda. Sulit talaga. Yan. <laughs> Yan, kita nyo? Ang linaw dito, ang ganda, ang ano pa. Walang basura na makita. Talagang napakasulit ang gala nyo dito. Kita nyo? At syempre, meron tayong kasama. Si Kuya Ampush pa rin. Still alive. Yan. It's okay, Kuya. Yeah. Okay lang daw. Kahit walang nahuling isda. <laughs> At ito guys, yan yung mga kabatuhan dito. Yan, ganda dito. Okay. Wow, ang ganda dito guys. Kaya pwede kayo mamasyal dito, maligo. Kaya sulit talaga yung pasyal nyo dito. Hindi kayo hindi kayo magsisisi. So ito, gala-gala din tayo dito para makita nyo pa yung area dito guys. Yan, lalaki pa rin ang mga ano dito. Mga kabatuhan. Tag dito guys, oh, napakalinaw ng tubig. Talagang sulit talaga. Sulit talaga yung gala mo dito. Kung lalo na kung gusto mo maligo dito guys, sulit ka talaga. Ang mapapawaw ka. Mapapawaw ka sa taglay na ganda nitong ano dito. Tabing baybayin ng Canelas, San Fernando. Wow, lupit oh. Wow, ang ganda dito. Wow. Wow, ang ganda. Ang ganda dito guys. Ang ganda talaga. Oh? Yan.
Wow, ang ganda oh. Ang ganda ng place. Wow. Kita nyo naman. Oh. Ang ganda talaga dito guys sa Barangay Canelas dito sa San Fernando. Kaya kung gusto niyo magpasyal dito at maggala, punta lang kayo dito guys. Kasi libre naman dito, pwede kayong maligo basta meron lang kayong sasakyan. Napaka linis ng tubig, napakaganda, no? Kaya talagang sulit yung ano nyo dito, pamamasyal. So, nakarating kami dito guys dahil kay Kuya Ampush kasi gusto niya mag-fishing dito. Kaya ito, kinontak ko yung aking kaibigan, isang vlogger din kasi taga rito siya, kaya kami nakarating dito. Ayan. At syempre, habang kasama ko si Kuya Ampush, hindi muna tayo magmomoto vlog. Puro fishing tayo kasi si Kuya Ampush kasi mahilig sa pangisda, sa pamingwit, kaya samahan muna natin. Yeah, ganda dito. At kung gusto mo pala guys, masubaybayan yung ating mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe kasi gala lagi si Dodzkie. Yan, saan sulok ng mundo, mapa dagat man yan at mapalupa. <laughs> Yan. Okay kuya? Yeah, it's okay lang daw. Ito pala guys yung matatanaw nyo dito sa Barangay Canelas. Yan yung mga kabahayan dito. Yan, at meron silang simbahan dito guys, oh. Napakasimple at payak yung pamumuhay dito guys. Ang ganda ng tubig, ang linaw. Oh. Ang linaw at syempre napakalinis. Ang lupet. Kala ko ito yung bahay mo. Pre, wala kami ng balay mo?
Hindi.
Ah, ato pa dito? Hindi.